<laughs> Ayan guys ha uh, Ano to uh, uh, ha Good Time to guys 11 11 Medyo <laughs> ina <laughs> na tayo guys, naubo Kasi Ayun tayo parang tayo May sipon Kasi so, iniwan tayo ng guys Ayan so bangis talaga sana guys ah uh, yellow. As bukas guys magkikita kami lang na ng ng ID. Buwas. Hindi ko alam kung saan magkikita buwas pero napulot ko ang ID guys Ibig sabihin, dito na to Dito sabeng dito nagdatarpon dito nagwo-work yo. May ari Kaya yeah. update na, update kayo bukas. Tuong ano ang uh, mangyayari. Sundan ang kabanata ng ID na no. Napulot. Dito dito po ko, ko na dito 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 Di dito, dito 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 Ayan Baaba ko yung ano guys Para makita yung isang banda Ko napulot ang ID <laughs> Ayan guys ha, yung, yung, puno na yan Yung bilog na yan Gitna, yan, yan yan yan, Ayan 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 Napulot Ibig sabihin dito Ang tatalabaho yung May ari nung ID guys Kaya Ano natin guys abangan natin ang sunod na kabanata kung dyan talaga siya natin ano. Yun. at yung kasama natin is iniwanan ako iniwan ako guys okay lang maroon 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 na hindi pa tayo nakakuha ng guys guys kasi ano sana tayo may lulutuin sana ako sa bahay na luto kung binisaya pero guys ang pinakamagandang balita at pinakamagandang ngayon buhay ko pinang maganda maganda ano na ano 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 hindi na ano si commander sa akin ano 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 kami ano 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 dalawa ayan Ha. Ah. Dapat may ano guys sa Atalbos Lunggay Kaya natin kung ano manas bahay Kuwala tayong kunting malunggay Luto tayo binasaya Hoi man. Hoi, Ito na namin, taga lang yun. Stick pack yun guys. Ang bukas yun. Thank you o Lord. nang mamadali yung may rin ng ID eh di. E nahulog mamadali mama, yung masok or okay hindi ko alam ang kwento guys pero abangan natin sa sunod natin na lang kasi mahirap naman tayo manguna at napulot napulot ko lang po yung eh, ID pala na buwan ko sa Batman. Oh, ano ang mangyayari sa amin? Jatoh kuang adek Jatoh kuang pera guys Huwag Huwag niya alam pera eh Huwag niya Baka na rin uh, Maanas yung magpapahinga Baka masakit ng puwet Or ang likod Totoo siya guys Mahirap ang maging driver Naranasan ko siya Ganda na naman to Ang unos siya Ang unos siya Eto Shoreball to guys Tabasa ng mga tagbisa sa circle Eto siya Ang biyahe niya

I don't know, I don't know, I don't kung ito talaga masahe 1730 okay. Ganun Parang ganun 现在慢了。 Done. You guys do that